Alam mo ba na ang pagsaludo ay may malalim na pinagmulan sa respeto, karangalan at tradisyon? Bagamat mukhang isang simpleng galaw, ito naman ay may malalim na kahulugan. Kapag ang sundalo ay nagsaludo, hindi lang ito basta galaw. Isa itong simbolo ng respeto o pagkilala sa mga nakakataas at pagpaparangal sa mga sakripisyo ng mga nauna sa kanila. Mapasaludo man ito sa isang superior na opisyal, sa isang pumanaw na kasamahan, o maging sa bandila. Ito ay paalala ng tungkulin at pagkakaisa. Hindi lang ito tungkol sa militar. Ang saludo ay bahagi o isang pamantayan ng disiplina at asal na ginagamit sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ibang mga bansa, na nagpapaalala sa atin ng lakas at pagkakaisa na dulot ng paggalang sa mga tradisyon ng bawat isa. Sa susunod na makakita kayo ng taong sumasaludo, laging alalahanin na hindi lang ito basta kamay sa noo. Ito ay isang tanda ng malalim na respeto. Kaya't kung may makakasalamuha kayo na nakasuot ng uniporme, alalahanin ang kanilang sakripisyo at magbigay respeto pabalik sa kanila. Mag-follow para sa pagtuklas ng iba't ibang uri ng kaalaman.